Um, good morning guys. Uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, panibagong araw, panibagong vlog. Uh, ang gagawin ko ngayon guys, samahan niyo ako magluto ng kulao. Yung kulao, yung sa ibang tawag ay kilawin. So, yun guys, samahan niyo ako. O, bago tayo magsimula guys, huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe dito sa aking channel guys, ang inyong Kuya Itoy Vlog. Okay guys, samahan niyo po ako. Ang ating gagawin guys, yan yung maskara, hugasan muna natin ng maigi. Kuluan natin siya ng yung unang kulo pa lang kasi dalawang beses pa kukuluan niya para malinis. Kuluan lang natin siya, walang lahok para lang siya malinis. Ayan na yung unang kulo, ayan. Oh, ang gagawin natin niya, tatapon lang natin yung kanyang sabaw. Ayan guys, linis pa rin natin. Ayan, ayan yung pangalawang pagpapakulo, pangalawang salang. Ayan. Hugas-hugas lang, hugas-hugas. Ayan. Lahat ng parte, hugasan. Saka natin lalagyan ng kuluan. Ayan, ganyan kalinis guys ang pagluluto ng kulao. Nakakailang hugas bago isalang siya. Ayan, sinalang ko na ulit siya. Saka natin lalagyan siya ng, ng mga pampalasa niya, bawang. Ilagyan ko na ng bawang. Ilagyan ko na ng sibuyas, paminta. Mekos-mekos na yan, mga lodi, mga idol. Mekos-mekos na yan dyan. Hmm. Yan. Yan yung final na pakulo niya. Malinis na siya, pakuluan lang yan lang. Para lumasa yung sa kanyang laman yan. Lagyan natin ng asin. Yan. Mekos-mekos na yan dyan. Hmm. Mga guys, ayan, habang pinakukulo, samahan niyo muna akong mag-ikot-ikot dito sa aking taniman. Ito yung aking sitaw. Hmm.
Alugbate. Samahan nyo ako muna habang pinakukulo ko yun. Hanap muna tayo na mapipitas. Yan yung aking okra. Balinghoy. Yan, no? Tanim ko. Yan, pwede na. Yan, aking tanim na balinghoy. Malalaki na siya. Matataas na. So, ayan guys. So. Ayan, mayroon ng sangkalan. Gayatin na natin siya. Ayan. Gayat na natin ng pahaba siya. Ayun. Ganito, ganito lang. Ganito lang ang gayat, pahaba. Yung, yung isang hindi naman sobrang liliit. Kailangan ma-, medyo mahaba siya. Ayan. Manipis na mahaba ang gayat dyan. Yan. Marami-raming gayatin to. Kasi dalawang kilo tong ano na to. Maskara. Hmm. Maskara ng baboy. Yan. Hmm. Gayatin lang ng ganyan. Hmm. Pahaba. Ayan ang mga idol, natapos ko na siyang gayatin. Naggayat na rin ako ng sibuyas. Ayan, lagyan natin ng sibuyas. Pagkalagay ng sibuyas, halo-halo lang. Sundan natin ng mga pampalasa pa. Ayan, paminta. Pamintang durog. Ayan, lalagay na natin ang pamintang durog. Sili na green. Ayan. Kung meron kayong pula, pwede rin pula. Si-, uh, suka. Ayan. Vinegar. Vinegar lang ang ilalagay natin. Lagyan din natin ng brown sugar o yung hindi naman masyadong mapula. Pwede rin puting sugar, pero mas maganda yung ano, para mawala yung putla ng kulay. Para magkaroon siya ng kulay.
Ayan, pagkalagay, mekos-mekos na yan. Ganun lang. Mekos-mekos lang. Tapos lagyan natin ng toyo. Yun yung pampakulay, toyo, para gumanda-ganda yung kulay niya. Hmm. Yan. Pagkalagay natin ng toyo, mekos-mekos lang. Yan, mekos-mekos lang. Yan. Maya-maya, pwede na yan kainin. Ganyan lang yan. Napakadali lang gawain ang kulao o kinilaw. Yan ang sa baboy, kinilaw. Pero pinakuluan siya, hindi siya hilaw. Kulao, kilawin, kinilaw, yun yung isa. Iba-ibang tawag, iba-ibang lugar. Pero ang kulao kasi ay tawag ng Kapampangan. Yan, mekos-mekos lang. Ayos na yan. Pwedeng, pwedeng pampulutan, pwedeng pangulam. O, tapos tikman na natin kung okay ng lasa niya. Kung kulang, dagdagan pa. Kung anong, kung saan siya kulang, dagdagan. O, kung asin, asin, kulang sa asin kasi medyo matabang. Hmm. Lagyan pa ng konting asukal para medyo manamis-namis. Ayan na mga idol, oh. Mekos-mekos na. Red Horse ang katapat niyan. O kaya Emperador Alfonso ang katapat. Tamang-tama yan sa mga birthday yan, mga party yan. Yan. Yan ang sinaunang sisig. Yan dati ang sisig, nung wala, hindi pa nauuso yung mga sisig na yan. Yan kinilaw, kilawin, kulao. O, ayan guys, o, gawa na siya, tikman ulit. Halo-halo lang, mekos-mekos lang. Uh, tikman ulit natin. Ayan. Ayos na, mga idol, ayos na. Ito na nga mga idol, ayan talagang final na yan. Lutong-luto na yan. Hmm. Ang kailangan na lang dyan yung kakain, tsaka yung kapartner. Kung merong kanin o ano man. Yan. No? Pangatlong tikim na yan mga idol. Okay, pag hindi pa naman siya sumarap, ewan ko na.